So magandang araw sa inyong lahat, mga kalukban. Meron naman tayo ngayon home service. Isang automatic washing machine, Panasonic po ang brand po niya, mga kalukban. So ito po ay hindi po natin re-repair, mga kalukban. So wala po itong sira. So ang issue po ito, mga kalukban, ay madumi. So ang gagawin natin dito, deep clean po natin, mga kalukban. So kikliningin natin itong washing machine kasi napakarumi na po, mga kalukban. So ayun, sa may mga ganitong washing machine, lalo na mga isang taon na mahigit, 2 taon, 3 taon, so magpa-cleaning na po kayo kasi grabe ang dumi po nito. So kala din nila, sir, hindi siya madumi kasi malinis nga po yung sa loob, pero doon sa pinakaloob-looban, napakadumi. So ngayon sisimulan na po natin baklasin tong washing machine, mga kalukban. So ngayon makikita dito ninyo mamaya, mga kalukban, kung gaano kadumi siya. Malinis tingnan sa labas, pero pagdating sa loob, napakarumi. So dito po to home service po, mga kalukban, sa Linville, Palo Alto, Calamba, Laguna. So ayan, sa may mga appliances dyan, mga kalukban, mag-message lang po kayo. Ang ating pong ginagawa, flat screen TV, automatic washing machine, ref, aircon. So yan na po, nabaklas natin, mga kalukban. So makikita nyo siya, sobrang dumi po ng loob. At ang loob po niyan, tatanggalin din po natin yung mga ano po niya, yung mga parts ng basket niya, mga kalukban, kasi nandiyan sa pinakaloob-looban yung pinakamarumi po, mga kalukban. So yan, natanggal natin. Kita nyo naman po, mga kalukban, kung gaano siya kadumi. At ito pong mga dumi sumasama po sa mga damit, lalo pag puti po ang damit natin, grabe. Makikita po yung mga butil-butil na mga itim na sumasama dun sa damit. So doon po nanggagaling po yung dumi na yan, mga kalukban, sa loob ng washing na to. So yan, so nagsimula na po tayo dyan maglinis nitong washing machine. So kinalas ko po siya lahat. So kasi mas maganda po kalas siya lahat, kasi kung hindi natin kakalasin, hindi natin malilinisan ng maigi yung loob ng washing machine, mga kalukban. So medyo matagal nga lang talaga maglinis. Umabot ako dito mahigit halos isang oras siguro, mga kalukban, yung paglilinis ko dito. Sobrang tagal. So yan, makikita niyo po siya, makintab na po siya, mga kalukban. Malinis na malinis na po siya. Kumpara kanina po, napakarumi. So yan, inuulit ko po, sa mayroon dyan may mga washing machine, auto, lalo automatic washing machine, mga kalukban, magpalinis na po kayo. Kasi hindi natin alam, lalo-lalo na sa may mga ganitong washing machine, ay napakarumi po ng loob po ng washing machine, mga kalukban. Kasi yun naman ang hindi nalilinisan. So ang iba kasi, akala nila yung pagtatab clean ay okay na po yun. Useless po yung, mga kalukban. Na tub clean, wala po yan. Kasi marami na po ako na linisan na washing machine, lagi din sasabi nila, nagta-tub clean sila. Pero pag baklas ko, napakadumi. So yun, mga kalukban, hanggang dito na lang muli ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa panibagong pagkakataon pinagkaloob sa ating mga kalukban. Maraming salamat.